Magandang araw po sa ating lahat mga kapatid. Sa mga nagtatanong tungkol sa flat latex, ang flat latex ay isa sa pinakamahalagang pintura na gagamitin sa pagpipintura ng bahay. Ang flat latex ay ginagamit ito sa kisame, simula umpisa hanggang sa finish. Pag tatlong coating, maganda na ang flat latex. Siyempre, kailangan mamasilyahan ng mabuti bago natin ipipinish ng flat latex. Ang flat latex ay hindi lamang ginagamit sa kisame. Ito rin ay ginagamit bilang primer para sa wall bago tayo magmamasilya. Ang flat latex ay napakagandang tignan pagka ang kisame natin ay flat lang siya. Napakagandang tignan. Pwede rin itong gamitin sa cabinet. Halimbawa, ang plywood mo ay Nebraska, pwedeng pwede siya kasi ang Nebraska ay napakatibay. Pero pag ordinary plywood ang papahiran mo ng flat latex ay magkakaroon ng mga bubbles o pagtutuklap ng plywood. Ito ang unang-unang ginagamit sa pagpipintura bago ka magmasilya ay gamitan mo na ng flat latex. Pero kalimitan ginagamitan ko lang sa loob ng cabinet. Pwede mo rin siyang itapkot ng gloss latex. Pwede rin flat latex lang. At ito ay ginagamit din sa konkreto. Bago ka magmasilya, pagkatapos maliha at mapagpagan, ay flat latex muna ang iyong gagamitin. Pwede rin ito sa loob ng bahay at pwede rin sa labas ng bahay. Ito ay napakatibay basta't wag mo lang hahaluan ng tubig. Gamitan mo lang ito ng roller. Diyan ginagamit ang flat latex. Sa mga pinapakita ko dyan ay flat latex muna bago masilya. Depende sa inyo, marami kasing klase ang primer ng konkreto. Merong Acrytex, merong Titan Elastomeric, direct, pwede rin siya. Pero ang pinag-uusapan natin ay ngayon ay flat latex. Pwede rin sa walling, pang first coating, bago ka magmasilya. Ito ang gamit ng flat latex. Ang flat latex ay tinatawag din itong primer. Napakatibay nito basta't wag mo lang siyang haluan ng tubig. Ito ang unang ginagamit natin bago tayo magpintura. Kaya sa mga baguhan, sa mga nagtatanong ay huwag kayong mag-alinlangan sa paggamit ng flat latex. Sapagkat ang flat latex ay isa sa mga ginagamit. Ito ay Boysen. Ginagamit ito bago tayo magmasilya. Kaya sa mga nagtatanong ay pwedeng pwede nyo itong gamitin. Napakadaling ipahid, napakadaling matuyo.
At napakaganda, lalong lalo na sa kisame. Huwag kayong gagamit ng gloss sa kisame. Pwede rin kayong mag-gloss pero sa mga kornesa lang. Maraming salamat po sa inyong panunod mga kasama at mga kapatid. Sana nakapagbigay ako ng konting kaalaman sa inyo.